Naniniwala ba kayo sa aswang o hindi kaya sa mga lugar na kung saan sila nakatira? Nais ko nga palang ikwento ang naging karanasan ko noong senior high pa lang ako. Grade twelve na ako noon at may tatlo akong kaibigan. Itago ko na lang sila sa pangalang Jared, Dante, at Deo. Magkakaibigan na kami simula elementary pa lang. Tawagin niyo na rin pala ako sa pangalang Renz. Nagsimula ang lahat noong maisipan naming magplano ng gala kasama ang aking mga kaibigan. Sa syudad pala kaming magkakaibigan nag-aral ng senior high. Sila Jared at Dante ay nakatira sa ibang lugar at kami namang dalawa ni Theo ang magkasama sa bahay. Ano, wala ba kayong balak gumala? Tanong ko sa kanila. Pagkatapos kasi ng graduation namin ay wala pa kaming gagawin. Hinihintay pa namin pare-pareho ang mga kailangan namin sa kolehiyo at habang hinihintay yun ay balak muna namin maghanap ng trabaho.
Saan ba? Kung ako tatanungin, kahit saan.
Sagot ni Dante. Paano kaya kung pumunta tayo sa lugar ni Dante at Jared? Nagtinginan kaming dalawa ni Theo.
Baliw, magkaiba ang lugar namin ni Dante. Huwag na rin doon sa lugar namin.
Pagtatanggi ni Jared. Mas lalo naman sa amin. Ang layo-layo, mauubos pera natin, nabanggit namin pareho ni Theo. Ayaw niyo ba na ipakilala kami sa pamilya niyo? Umiling naman kaagad ang dalawa.
Sige, unahin na lang natin kay Dante.
Suhestyon ni Jared na sinang-ayonan namin. Noong mga panahong iyon, ramdam namin ang pagtanggi na pumunta kami sa lugar nila. Gaya ng napag-usapan namin, unahin namin ang pagpunta sa bahay nila Dante. Pagkalipas ng ilang araw, ay naghanda na kami ng mga dadalhin naming mga gamit para dumiretso na sa terminal ng bus.
Bakit parang hindi ka mapakali, Dante?
Narinig kong tanong ni Theo.
Nahihiya ako eh. Anong ipapakain ko sa inyo pagdating doon? Maliit din ang bahay namin.
Tinapik namin siya sa balikat. Ayos lang yon, kaya naman naming matulog sa sahig o labas-labas lang. Napatawa kami ng sabay-sabay hanggang sa dumating ang bus na sasakyan namin. Habang paakyat kami sa bus ay, naalala ko ang sinabi niya sa akin bago ako umalis. Dapat pa rin daw akong magdala ng mga panlaban, lalo na at probinsya ang pupuntahan ko. Hindi ko nga maintindihan si Lola kung bakit ganun eh, sa probinsya rin naman kami nakatira. Nagpadala ito sa akin ng parang anting-anting, tapos ang isa ay hindi ko alam kung anong laman. Gaya ng inaasahan namin, malayo nga ang binyahe namin. Panay pa ang reklamo ni Theo kahit siya naman talaga ang may gusto na pumunta. May trabaho ba roon sa inyo? Tanong ko kay Dante nakagigising.
Meron namang mga construction sites doon, pero medyo may kalayuan sa bayan. Bakit mo natanong?
Balak ko sana mag-apply kapag nandoon na. Para may pandagdag akong pera papunta kay Jared. Sa aming magkakaibigan, si Dante ang hindi makatangi sa amin kahit ayaw niya. Tahimik din siya gaya ni Jared, halos sabay-sabay na talaga kaming lumaki kaya parang magkakapatid na kami dahil kilala na namin ang isa't isa.
Malapit na ba tayo?
Tanong ni Theo. Malapit na, mga twenty-five minutes na lang. Nasa tricycle na kami ngayon habang pinagkakasya ang sarili dahil sa karga. Gaano ba tayo katagal doon? Tatlong peres lang ng damit na dala ko, sabi ni Jared. Hindi ko alam, tatlong peres din lang dinala ko, sagot ko at mapatingin sa labas. Pagkalipas ng ilang minuto, ay nakarating na kami sa kanto papunta sa bahay nila Dante. Si Dante nung mga oras na un ay tila hindi na umimik at napapakamot na lang lagi sa ulo sa hindi namin alam na dahilan. Nang makalampas kami sa masukal na daanan papunta kila Dante, ay nagulat kami dahil marami palang bahay sa lugar. Namangha kami sa dami ng mga tanim na palay at mga alagang hayop. Nagkalat din ang mga hayop sa paligid. Sagana naman pala ang lugar nyo, Dante, pero pansin ko lang, bakit walang tao sa labas, tanong ko sa kanya.
Natutulog kasi ang mga tao sa oras na ganito rito. Kaya minsan lang sila lalabas pagpadilim na.
Kaya naman nagpatuloy na ulit kaming maglakad papunta sa bahay nila Dante. Ngunit sa paglalakad namin, parang may nakamasid sa paligid namin. Napapatingin ako sa mga bahay na tahimik at halos wala talagang tao. Noong una, hindi ko na kailangang tanungin pa ang sarili ko na may kakaiba sa lugar nila Dante. Nang makarating kami sa bahay nila, unang bumungad ang nanay niya na may gulat sa mukha. Hindi siya kaagad nakapagsalita, kaya ako na ang unang nakipag-usap. Magandang hapon po. Ako po pala si Renz, kaibigan po kami ni Dante. Gusto po sana naming mamasyal dito. Hindi nakasagot ang ina ni Dante, kaya sila Jared at Theo ay nagpakilala na rin. Parang alanganin pa nga kaming papasukin ng ina ni Dante. Pasensya na kayo, ganyan talaga siya kapag nagugulat. Hindi ko kasi nasabi na may kasama ako, sabi ni Dante, kaya tinanguan lang namin siya.
Anong ginagawa ng mga yan dito, anak naman?
Ako ang bahala, Nay. Mababait naman sila.
Nagbulungan silang mag-ina ngunit hindi ko narinig ang kanilang pinag-uusapan. Pinapasok na kami ni Dante sa loob ng kanilang bahay at Dahil nga maliit ang kanilang tirahan, eh kailangan naming magsama-sama sa iisang kwarto lang. Sementado ang sahig ngunit ang mga pader ay hindi. Nagkwentuhan lang kami hanggang sa dumating ang ama ni Dante. Gaya ng kanyang ina, gulat itong napatingin sa amin at bumulong kay Dante. Habang kami ay naghahapunan, tinanong kami ng nanay ni Dante.
Ilang araw ba ang pananatili niyo rito?
Tanong ng ina ni Dante sa tahimik naming pagkain. Hindi rin po namin alam, pero hindi naman po kami magtatagal.
Dapat lang, mga iho. Masyadong delikado ang lugar na to kahit nakita niyong tahimik. Ang katahimikan ay may kabuluhan sa likuran.
Hindi tuloy namin malaman kung ano ang gustong iparating ng ina ni Dante.
Salamat po pala sa pagtanggap niyo sa amin dito.
Pasasalamat ni Jared.
Naku, wala yon. Sige, kumain kayo ng marami.
Napatingin ako sa ama ni Dante na may masamang tingin sa amin. Napailing na lang ako dahil baka ganun lang talaga ang ekspresyon niya.
Nasaan pala ang kapatid mo, Dante?
Tanong ni Theo.
Wala siya rito. Di ba nandoon din siya kay Lola?
Lumipas ang gabi na tahimik naman at walang nangyari. Ngunit hindi pa rin maalis sa isip ko ang mga ingay sa labas kagabi. Si Dante ay doon natulog sa kwarto ng kanyang magulang dahil hindi kami kakasya rito sa kwarto niya. Nakakapagtaka nga lang talaga na gabi yata lumalabas ang mga tao rito at hindi umaga. Kinaumagahan, naisipan naming pumunta sa bayan para maghanap ng trabaho. Nasa sala pa lang kami, ngunit pinigilan kami ng ina ni Dante.
Saan kayo pupunta? Huwag na kayong lumabas, saka na kayo lalabas kapag alis na kayo.
Napatingin kami rito. Hahanap po sana kami ng trabaho para kahit papaano kami na ang bibili sa ibang kailangan dito.
Hindi na kailangan, sige na. Tumago kayo.
Tarantang sabi ng ina ni Dante. Wala kaming ibang nagawa kung hindi ang sumunod na lang. Tatlo lang kaming nandito dahil may pinuntahan si Dante kasama ang ama niya. Magkakaharap kaming tatlo rito sa kwarto habang nag-isip.
May kakaiba sa lugar na to.
Panimula ni Jared, akala ko ay ako lang ang may nararamdamang ganon, pero siya rin pala. Tanungin kaya natin si Dante mamaya. Dumaan ang ilang araw at hindi man lang namin nakita ng mabuti ang labas. Pangatlong araw pa lang namin, ngunit marami na kaagad kaming tanong sa isip kung ano ang mga naririnig namin tuwing gabi at mga kalabog sa bubong. Kaya naman tinanong na namin si Dante kung ano ang bagay na yon, ngunit hindi siya sumasagot ng tama. Hanggang sa dumating ang isang araw na kaming tatlo ay naisipang lumabas sa gabi. May isang bagay ang nasa isip namin, kaya lahat ng gamit namin ay inuna na naming ilabas, dahil kung ano man ang makikita namin, aalis na kami kasama si Dante.
Hindi kaya mga praning lang tayo. Alas des na ng gabi pero wala pa ring nangyayari. Tara na nga sa bahay nila Dante, magpaalam na tayo na alis na tayo. Napatayo kami at nagsimulang naglakad papunta sa bahay nila Dante. Ngunit sa paglalakad namin, biglang may dumakma sa paa ko dahilan para matumba ako. Renz, rinig kong sigaw ng dalawa. Nanlaki ang mga mata ko dahil sa laki ng aso na kumagat sa hita ko. Tinulungan ako ng dalawa sa pagtayo habang nararamdaman ko ang mahapdi nitong epekto. Hindi namin namalayan na napalibutan na pala kami ng mga malalaking aso. Hindi sila ordinaryong aso dahil sa mapupula nilang mata at matatalim na ngipin. Halos kamuntikan na kaming madakma ng mga ito. Hanggang sa magulat na lang kami na may mga manananggal na lumilipad na palapit sa amin at sa hindi ko inaasahan ay nakita ko ang pamilya ni Dante na palapit sa mga aso na sumugod sa amin. Dante. Pagbanggit ko sa pangalan ni Dante na kasalukuyang nakikipagkagatan sa malalaking aso. Hindi namin mapigilang manginig sa takot. Sa panahong iyon ay nangibabaw ang takot ko kaysa sa sugat na natamo ko dahil sa napalibutan na kami ng mga aswang.
Tumakbo na kayo habang nasa katinuan pa ang pag-iisip ko.
Sigaw ni Dante na kasalukuyan na ring may sugat sa mukha at duguan na ang mukha nito.
Sige na. Maling lugar ang pinuntahan niyo. Lugar ito ng mga aswang. Kaya tumakbo na kayo.
Nang isigaw iyon ng ina ni Dante, binuhat na ako nila Theo at Jared na may halong panginginig. Habang patakas kami, nakikita ko kung paano pigilan ni Dante ang mga humahabol sa amin. Sa gabing iyon, natagpuan namin ang sarili naming umiiyak sa katotohanang niligtas kami ni Dante sa mga aswang na balak kaming tapusin. Nalinawan kami na kahit pala si Dante ay isang aswang, ngunit mas umiral pa rin rito ang malasakit sa amin para kami ay tulungan. Umalis kami sa probinsya na yon na may halong takot at pangamba kung ano na ba ang nangyari kay Dante. Dalawang taon na ang nakalipas, ngunit hanggang ngayon ay wala na kaming narinig mula sa kanya.